Korean singer na si Wheesung natagpuang wala ng buhay sa kanyang apartment. Narito ang Showbiz Spotlight ni Anton.
Natagpuang wala ng buhay ang Korean singer na si Wheesung o Choi Wheesung sa kanyang apartment sa Gwangjin, Seoul, South Korea. Ayon sa mga otoridad at fire department, natagpuang unconscious na ang singer sa kanyang apartment ganap na alas 6:29 ng gabi. Sa pagsiyasat ng mga pulis at fire department, napag-alaman ng mga ito na ilang oras nang binawian ng buhay si Wheesung bago pa nila ito nadiskubre. Wala naman nakitang sinyalis ng foul play ang mga otoridad tulad ng external intrusion kung saan hanggang ngayon umano ay iniimbestigahan pa rin nila ang nangyari o kung mayroon ba itong iniwang sulat at dahilan ng kanyang pagkamatay. Ayon sa agency nito na Tajoy Entertainment, cardiac arrest ang dahilan ng pagkamatay ni Wheesung. Ang singer ay nag-debut bilang solo artist noong 2002. At iyan aking balitang showbiz para sa impila mo ito ng lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.